Sen, um, gaano po kahalaga yung pagtitipon na ito ng I N C para po sa inyo?
Para sa akin bilang uh, pangkaraniwang mamamayan, no? Uh, ang panawagan na ito ay panawagan ng sambayanan. Panawagan ito ng hindi isang sektor lamang, no? Hindi panawagan ng iglesia o simbahang Katoliko, no? Panawagan ito ng sambayanang Pilipino para sa pagkakaisa, para sa hustisya, para sa transparency, para sa pananagutan na padadaanin sa tamang proseso. Yan ang, uh, yan ang puntong ito, no? Ang problema ko minsan, Aaron, di ba? Pag sumama ka sa rally, minamasama nila. A- ano bang gusto natin? Tago na magkita-kita? Mas mabuti itong freedom of speech, freedom of the press, freedom of expression. Mas mabuti yung lantaran para harapan. At uh, kailangan talaga pagtulungan natin para makamit natin ang panawagan na ito.
Ah, yun nga po, Sen, ano, kailangan po ng transparency. Pero Sen, ano po yung ang uh, pananaw ninyo sa lumalakas na panawagan kontra sa korupsyon?
Matagal na ito, hindi lang naman ito nangyari ngayon lang, no? Uh, nung mga unang panahon, no, mga inabot ko pa, may mga ganitong panawagan na, pero mukhang nasobrahan ngayon, di ba? Akalain mong pati yung uh, uh, bundok, bundok na pera, no, na salapi, eh kinunan pa ng picture. Samantalang marami tayong mga kababayan na kumakain sa basurahan, yung mga pagpag, yung mga hindi naubos, na sandwich, na tinapay, na bigas, no? So, nakakasama talaga ng loob itong pangyayari ngayon. Kaya napakahalaga na matugunan ang panawagan na ito ng hindi lamang ng pamahalaan, kundi ng buong lipunan, no? Hustisya, pagkakaisa, tamang proseso, pananagutan sa, pama- sa pamagitan ng tamang proseso.
Pero Sen, nakikita naman po natin, no, yung dami ng tao na narito ngayon sa rally. Sa tingin niyo po ba, Sen, makakatulong po ba ang ganitong klase o ganito kalaking rally para kumilos yung institusyon?
Kaila, mabuti na banggit mo yun, Aaron, no? Talagang uh, grabe na ang uh, pagkasira ng mga sistema sa ating uh, demokrasya. Yung sinasabing institutional damage. Maraming institusyon ang tila nabahira na at nasira na. Kailangan ayusin natin para ma-repair ang mga institusyon na to para lalong tumibay ang demokrasya. At bakit natin ginagawa ito? Ginagawa natin ito hindi para sa ating sarili, kundi para sa kinabukasan ng ating pinagkakaingatan na susunod na henerasyon ng mga leader at mamamayan natin, yung ating mga anak. Ya, yan ang punto rito.
Ah, Sen, bago kita bibitawan, Sen, ano, ah, pwede ba kami makahingi ng inyong mensahe para sa ating mga kababayan Pilipino?
Unang-una ho, hindi ito kakayanin ng pamahalaan lamang, hindi ito kakayanin ng isang sektor lamang, isang tao lamang o isang grupo. Kailangan talaga pagtulungan ito, no? So sa ilalim ng isang bandila, nagkakaisang sambayanang Pilipino, sa ilalim ng isang watawat, nagkakaisang bansa, no? Magkakasama na patuloy tayong mangarap, manampalataya at magsikap para makamit natin yung layunin ng mga pagtitipon na ito.